Nagpahayag din ng kanyang saloobin si Gerald Santos, isang kapwa-artista na nakaranas ng kaparehong di umano'y sexual na panghahalay sa loob ng GMA Network, at nagpahayag ng kanyang suporta para kay Sandro Muhlach at nagbahagi ng kanyang sariling nakakapangilabot na karanasan. Ibinunyag ni Santos, na sumikat matapos manalo sa Pinoy Pop Superstar, na nagsampa siya ng reklamo laban sa mga executive ng GMA para sa sexual harassment ilang taon na ang nakararaan ngunit pinatahimik umano ito. Ikinwento niya kung paano sinubukan ng isang musical director, na may malaking impluwensya sa loob ng network, na samantalahin siya noong siya ay 15 taong gulang pa lamang. Sa kabila ng pag-uulat ng insidente sa mga nakatataas, sinabihan siyang move on na lang. Ito, kasabay ng di umano'y pagpapakamatay ng isa pang artista, si Marky Cielo, dahil sa sexual harassment, ay nagha-highlight sa mga sistematikong isyu sa loob ng industriya na kadalasang nagpoprotekta sa mga salarin at pananahimik sa mga biktima. Ipinahayag ni Santos ang kanyang pakikiramay kay Muhlach, at sinabi na ang kanyang puso ay napupunta sa kanya at sa kanyang pamilya. Kinilala niya ang mga pagkakaiba sa pagitan ng kanilang mga sitwasyon, binanggit na ang social media at ang kilusang #MeToo ay nagbigay ng kapangyarihan sa mga biktima na magsalita ng mas lantaran. Gayunpaman, binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagpapanagot sa mga salarin, umaasa na matatanggap ni Muhlach ang hustisyang ipinagkait sa kanya. Itinatampok ng mga komento ni Santos ang patuloy na pakikibaka para sa hustisya at pananagutan sa loob ng industriya ng libangan sa Pilipinas. Ang kanyang pagpayag na ibahagi ang kanyang sariling kwento, sa kabila ng sakit na dulot nito, ay nagsisilbing isang malakas na paalala ng pangangailangan para sa sistematikong pagbabago upang maprotektahan ang mga artista at matiyak na ang mga biktima ay maririnig at susuportahan.